Okay guys, welcome to JAIMEEN T V Vlog. And for today's vlog, ayan, nandito na naman tayo sa ating panibagong reaction video dito kay Idol uh, Madiskarteng Mag-asawa guys. Ayan, panglima na ito, panglima. Ayan, maraming maraming salamat ulit sa iyo ha, Idol uh, Madiskarteng Mag-asawa. Okay guys, umpisa na agad. Pasok na Idol, yahoo! Ano? Wala. Laki. Tingag, di ba? Sa mga waray dyan, tingag na naman yun guys. Lapu-lapo. Mukhang marami yan ah.
Ilan ito? six hundred, oh, six thousand four hundred.
Idol G M. Mukhang malaki-laki yun ah.
Idol. Ah, mani.
Okay guys, isubaybayan natin guys ha. Mukhang malaki ang kinita nila ngayon guys. Oo nga pala, itong video na ito nila ay umabot na po ito ng one point six million views. Kaya subukan natin guys kung ito ba'y maparami rin natin. Sana naman, sana naman ano, makarami din tayo ng views dito ngayon. Okay, congratulations sa Idol Madiskarteng uh, Mag-asawa. Meron na pala kayong mga milyones na views dyan. Ito na yung isa sa mga milyones views nyo, one point six M. Okay guys, ipagpatuloy po natin.
Mangawil na naman kami ni Idol J M. Balikan na naman namin yung aming pinagkahulihan. Okay. Ano, Idol J M? Saan tayo banda?
Si G M.
Ah? Saan tayo saan? Doon, balik tayo doon. Okay. Yun. Ay, layo pa naman yun. Okay, ayan Idol. Ako ang magdala ng ano, gamit niya kasi mabigat. Mahirap magdaan.
Batuhan na naman, nandyan sa, sa batuhan.
Ha? Baka madulas.
Ito ba yung napuntahan nila dati?
Ang daanan, Idol.
Mukhang iba eh.
Akyat-akyat ng ano, bato.
Kahirap ng daan.
Ito pala, daan ng gilid.
Naku. Ganyan kahirap guys.
Ha? Saan? Eh, dyan daw kami mga wil mga idol. Saan banda?
Ganyan kahirap. Pero sulit naman, di ba? Tingnan natin kasi pinakita na kanina kung gaano karami ang hawak niyang lilibuhin.
Yan, ang sarap niya.
Kaya okay lang. Kahit araw-arawin ko yan lugar na yan.
May mga isda? Wala.
Kung ako.
Mayroon? Ah, papo yan, sige, sige.
Grabe. Ngayon pa lang, na-excite na naman ako mga ka-idol ah. Pinakita na yung benta kanina eh, sa introduction eh.
Eh, kumain mga idol.
Yung pamain nila. Nakasan ko. Hindi ko pala na-volumean kanina. Naku, natakpan ako.
Kumain yan. Sana eh, may magkain pa dito eh.
Na.
Sabagay yung kayo dito, marami kaming sablay dito eh.
Sana magbalik yun.
Ha?
Sana magbalik.
Ah, mag-apong yan sila eh. Tagal na rin tayo hindi nakapangawil dito.
Exciting ito guys.
Mga idol.
one point six million views na po itong uh, video nila na ito.
Ay, kumain?
Mga idol.
Hmm?
Huli.
Huli?
Mayroon, mayroon agad oh.
May kain?
Kakahagis lang guys. Grabe.
Oh, oh, oh.
Tingnan na.
Mabit? Oh, wala pala.
Ang laki mga idol.
Lapo. Lapo idol.
Ah, yun!
Malaki.
Unang, unang huli, idol.
Unang huli mga idol. Apo agad mga idol.
Doon nilagay sa dating nilagay ni Idol J, mga idol.
Lagi mga idol.
Ala, nasira-sira na.
Ah, napangisdaan na nila yan dati dyan.
Doon na natin ilagay mga idol. Para pag ano mamaya, i-pasok na natin sa ano. Yan o.
Hala.
Idol muna natin to.
Mga ito mga idol, para hindi makatakas.
Paano kung may butas yun doon na makasiksik yun?
Hawak mo ako magpain, ako magpain. Ako magpain kay Bra. Hindi makatagas.
Hala. May pinasok doon. Paano kung mawala yun doon? Baka may butas na yung pailalim. Hindi ko na nakita ah. Andiyan pa ba?
Takas.
Ayan, idol. <laughs> Yan, nasa ilalim siya.
Asan?
Oh. Ayan, oh.
Ah, ayun, ayun.
Hindi yan siya makatakas, idol, kasi may nilagay tayo dito bato. Yan, nakaharang yan. Ito yung nilagyan ay idol G, nung nakarami din siya, idol.
Buti hindi pumapalag doon, ano? Hindi naghahanap ng masisiksikan.
Mga idol, lapo agad.
Naka-steady lang din.
Pumutong na yung ano mo nilo. Awi mo.
Ay, excited ako mag-abang guys ah. Mukhang puro lapo-lapo ito ah.
Grabe, galing talaga. Dami pa talaga isda rito. Kinain. Kinain. Grabing kalma, idol. Kulimlim yung panahon.
Maganda, kalmado ang panahon. Huli? Sumabit?
Sumabit mga idol.
Mga idol.
Ha?
Sum
Abot.
Sabi?
sumabit sa bato.
Iba na ito mga idol.
Ito talaga, naisip ko na yung kanina eh, kasi batuhan eh.
Matanggal, di matanggal.
Idol.
Bakit may isda?
Isda.
Naisip ko na yung kanina, pwede na namang isabit yan ng isda. Tatangayin talaga yan, pailalim.
Talaga, oh. Tingnan natin.
Naku, sisid na naman si Idol Madiskarte.
Wala na.
Ah, nakawala na.
Huli pa mga idol.
Hmm?
Huli pa.
May huli? Kaya yung nagsabi?
Natanggal.
Ay, katambak.
Ayun, no?
Na ano yung mukha sa sabi to? Tingnan mo.
Karas. Na matanggal.
Karas-karas. Munti pa natanggal. Tapos kunti lang na ano.
Dapat doon niya natanggalin sa gilid. Baka malaglag pa eh. <laughs> Makawala pa, ano. Bitawan. Wala silang lalagyan na dala eh. Yung balde yata, mayroon pa na ang hirap tanggalin, no?
Taga, taga, maano.
Mga idol.
Ha? Dalawang huli. Yan. Lagay niya doon mga idol. Sabit kasi yan.
Tapos kasi.
Ah, sige. Kaya ganyan yan. Tatayan siya.
Ang alam mo na may idol.
Ha?
Ang alam mo lambat.
Napangisdaan na nila yan dati. Ay, mahahanap din natin yun.
Tain.
Yung nauna nila dyan na kuha. Yun, laman ng isda lang kinukuha niya.
Mayroon pa rin talaga makuhuli dito mga idol.
May slice. Shout out, Idol Madiskarteng Mag-asawa. Idol G M, shout out. Sana maging magkakaibigan din tayo. Tuloy-tuloy akong
Idol.
Huli na naman oh.
mag-re-reaction sa inyong mga video, idol, ha.
Oh, dandahan, dandahan.
Nakahuli na naman, oh.
Na, pagkalitaw. Hmm. Eh, lumalaban.
Laban lang, idol.
Malaki.
Ayun oh.
Malaki ba?
Oh, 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 oh. Matras. Hmm.
Pakisabit na naman.
Grabe.
Sana makarami kayo ngayon.
Laban mga idol. Uy, laban mga idol.
Lapu-lapu ulit, oh.
Ayun na, labo na naman.
Napakaraming lapu-lapu dyan sa lugar nila.
Pangalawa.
Laban mga idol.
Pangalawa na idol.
Yun ang iniisip ko. Paano habang naglalakad, eh, pumalag, nakawala, mabitawan, di ba?
Buhay na mga idol.
Ayan na. Ayun isa.
Ito na.
Yun, tatlo na idol. Isang, ay isang ano, kanuping eh, no?
Galing naman ng paglalagyan na yan, oh.
Galing ng kanyang kaliskis sa pagkasabit kanina.
Kulong na kulong.
Ay, grabe. Kaya pala natin naman ito, baka magtakas ko sayang yung ano ni idol G.
Parang yungib, kuweba.
Tira-tira natin. Kaya natin yung bata, baka lagyan natin ng bato. Yan. Takas. Sayang pag makatakas.
Ayos yan mga idol. Napakalinaw ng tubig, ano?
Uy, grabe, nakatatlo kagad si Idol G M ah. Tayo na naman.
Ano na, idol?
Ha?
Hindi ka naman.
Hindi na naman daw, Idol.
Huli ulit. Matindi talaga si Idol G M.
Laban?
Laban mga idol.
Malakas. Oh. Lumalaban daw.
May dala pang ano? Ano yan? Oh.
Lapu-lapu pa.
Lapo. Lapo. Lapo na naman, oh.
Lapu-lapu ulit.
Pangatlo, pangatlo, lapo.
Mamita, napakaraming lapu-lapu dito, Mamita.
Grabe, Idol.
Kwarta na naman, Idol G M, napakaswerte mo. Ang galing-galing magpagaling.
Pangatlo lapo na yun, Pira-pira naman, eh.
Pag high tide dito, idol. Dami magkain dito, idol. Pag high tide. Isa na.
Oh, paano kung makawala? Wag na, wag kayong makakawala ha.
Ano sa ilalim mo yun, oh?
Lalim pala.
Ito yung isa. Ay.
Tapos sumiks, sumiksik na.
Isa dito.
Paano yan kung mawala?
Lagyan natin ng bato sa kabila para hindi mag ano.
Oh, pag ganun, lumalagpas-lagpas eh. Pwedeng makawala eh. Ayun oh. Pag umaalon-alon,
Ayan o, idol. Tatlong lapo na kagad, idol.
pag umaalon-alon, lumalagpas yung tubig, umaangat. Naku, baka mabawasan yan mga idol. Ay, ayan, ayusin nyo ang mabuti ang kulungan. <laughs>
Lagyan mo bato dyan.
Oh,
Lagyan mo bato para hindi matusok. Sa ilalim, sa ilalim. Yan.
ang babait naman ng mga isda na ito.
Mabalat.
Behave lang kayo dyan ha. Huwag kayong makakawala ha.
Ay, wala. Oh, dandahan, dandahan. Ano kalabawan na, idol? Marami ka lumagat.
Wow. Ang linaw ng tubig oh.
Ano na si Idol Jaim? Tatlong lapo na si Idol. Ano naman? Ha?
Pusit.
Saan? Malaki, malaki?
Wait lang ah.
Ah, maliit lang daw, Idol.
May pusit siyang nakita.
Hmm. Huli na naman.
Mayroon ulit.
Grabe galing talaga, Idol. You know?
Kuya Lando, pwede pwede na ba mag-asawa, Kuya Lando?
Ha?
Marunong na sa hanap buhay ay Kuya Lando. Shout out. Mga kaibigan ko sa Y T, shout out po sa inyong lahat. Hindi ko na kayo pangalanan isa-isa. Baka may makakalimutan tayo. Ayan, team full support. Mega mega love shout out sa inyo.
Wala.
Sa ating lahat, mega mega love shout out.
Ano ba?
Sa lahat-lahat ng nagiging kaibigan ko dito, alam nyo na yan.
Okay lang, okay, hindi namatay.
Shout out po sa inyong lahat.
Hindi, hindi nakalusot. Oh, lusot yung isa, im. Im.
Napakayaman talaga ng dagat dito. Grabe ano. Daming kayamanan. Feeling ko kulang ng mangingisda dito sa lugar na ito. Kasi ang daming isda eh.
Kaya pag nahuli, idol. Hmm?
Tamba. Kilusot.
Kung maraming isda dito, di sana kukunti na yan. Mabilis kumunti, di ba? Ganyan sa amin dahil na marami mangingisda, halos nauubos talaga. Kapahirapan na ng paghahanap ng ano, ng kung saan ka pupwesto na meron ka mahuhuli. Itong dito kahit saan sila lumugar, mapatabi, mapalaot, meron talaga. Grabe. Tuloy guys.
Ayan. Palusot. Kung ilagay dito natin sa ano, yung cooler. Kung ilagay natin sa cooler,
Oh, maapaw oh.
patay.
Pag umaalon, umaapaw.
Sayang daw pag mamatay. Kaya dito niya muna nilagay. Wala yung isa. Grabe kasi laki na dagat, idol. Sayang pag wala ato. Saan yung isa? Ayun. Wala. Dito tatlo. Tatlong lapo.
Para nakakawala oh.
Tago. Yan o. Apat, yung isa nakawala, idol. Dito lumusot. Ito nagano. Wala, idol.
Nawala.
Yung kanuping yun, kanuping.
Sinasabi ko na nga ba eh. Sayang, may nawala isa. Kasi pag umaalon, umaapaw. Natangay yun nung umapaw, sumabay, palabas.
Sayang ito. Wala.
Sayang idol.
Laki ng gulong, idol. Pagkatabi, oh. Hmm. Ito naman.
Sana makarami. Sayang na nakawalang isa. Nanghinayang ako. <laughs>
Ha? Oh, lapo na naman, idol.
Uy, ayos, lapu-lapu ulit.
Pag-apat na yun, idol. Apat na, idol. Bilisan niya, idol, kasi palaki ng palaki ang dagat. Lapo ko. Oh, palaki. Palaki daw. Ayan, oh.
Naku, yan ang sinasabi ko, pwede makawala dyan banda. Habang nilalakad.
Hmm.
Huwag naman sana.
Sus.
Ayun oh, nahulog na oh.
Bitaw, buti na lang na. Hawakan pa. Pila na, apat na.
Ako yung kinakabahan sa inyo.
So, sayang isa, sa bagay, maano lang yan, mura lang yan, imo. Mura lang yun. Yan ang mahal daw, lapo.
Ah, yung ano, yung hindi lapang nakawala. Sana nandyan lang nakaipit.
Kaapat ng lapo sa Idol J, mga idol.
Ano naman mga idol?
Ha?
Mayroon na naman.
Hindi naman. Hindi naman idol.
<laughs> Huli na naman guys. Pastilan. Kagaling naman. Aray ko, utang na loob.
Malaki yan.
Uy!
Nauntog yung tuhod ko.
Wala po na mga idol!
Lapu-lapu ulit.
Wala po na naman!
Lapo na naman idol.
Wow, talaga. Kaya pala ang dami mong naibenta.
Mga idol na!
Kaya pala laki ng kinita eh. Grabing lapu-lapu yan. Okay yan. Sunod-sunurin mo, idol G M.
Oh!
Naku, naku, malaki pa naman. Hawak mabuti.
Ang lima na ang lapot dito mga idol.
Ha?
Ang lima.
Lima?
Layo ng nilalakad eh.
Yan. Ilan na?
Oh, maap
Oo, matalas, dali, matalas. Grabe,
umaapaw-apaw talaga. Baka wala. Oh, yan oh.
kasi baka naabutan na.
Baka...
Oh.
Naku, baka wala na dyan.
Ilan na yan? Baka na, nawala na yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima,
Andyan pa ba?
Lima.
anim.
Ito lang.
Ay, yung isa na lang dyan, naka.
Wala pa pang bawas? Oh, umaapaw oh.
Panglabasan na to, eh. Panglabasan na to.
Pwede talagang ano rin oh, pag umaapaw. Pwedeng sumabay palabas.
Lima, tsaka isang kanuping.
Sayang.
Uh, laki kasi ng gulong, kaya nalalabasan yung ano natin, yung ginawa natin, ano.
Oh.
Ito ang dagat. Ito, grabe, oh, nag-ano kagad, oh.
Harangan mo mabuti, idol.
Ayan.
Madiskarte. Diskartehan mo.
So, dito, idol, oh, naglabasan ng isa. Yung isa nakatakas na naman.
<laughs> Sabi ko.
Bali, dalawa na yung nakatakas, idol, yung kanuping.
Sabi ko na nga ba, idol? Ako yan ang hihinayang talaga ako.
Grabe.
Ulo!
Ano na?
Ako na naman mga idol!
Ha?
Wala ako na naman!
Wala ko na naman, idol. Sayang yung dalawang kanuping na yun, nakatakas, eh.
Nak, sayang mo kayo.
Oh, ba't naman?
<laughs> Bakuran mabuti, idol.
Kaya natin mga idol, kasi mga idol.
Nakadalawa na. Baka, naku, sayang naman kung dumami pa. Madagdagan pa yung nakawala.
Grabe taob na mga idol.
Grabe na ako dagat.
Purot na ako na mga idol, wala na kanuping.
Kanuping, nakatanggal na yun. Ilusod dito. Yan ang ilusod.
Oh, umaapaw kasi talaga pag umaalon.
Isa, dalawa, tatlo. Anim na lang, idol. Walo na sana yan.
Naku, hanggang mamaya ko yan naman problema.
Kaya ito rin siya maghagis.
<laughs> Tatlo na yung nawala. Diyos mio.
Sayang yung ano, wala.
Ayun, takas ng dalawa, pang ulam.
Tapos yung pangulam mga idol, dalawa. Kinain naman.
Mga idol.
Ah! Oh, malaki? Oh, pundan.
It, palagay ko guys, ito na yung napakalaki na pinakita kanina sa introduction nila. Yung kinakarga niya. Palagay ko ito na yon. Tingnan natin ha.
Malaki, malaki.
Napapanganga ako.
Idol, baka makalaki. Malaki ito mga ka.
Malaki daw, idol.
Ito na yon, yung malaki-malaki kanina.
Oh, wala pa. Ay, ano isda yan? Bato. Uy! Wala. Wala, kalaki.
Lupa.
Ha?
Lupa.
Lupa. Uy,
Lupa mga idol.
Tingag yan eh. Tingag pa rin yan sa waray.
Mahal ito, mahal.
Wala, kalaki.
Grabe laki.
Lupa mga idol.
Laki na naman tayo mga idol.
Lupa.
Doon mo na tanggalin yung kawil.
Kaya, kaya. Kaya daw, idol.
Baby na naman, ba- bata.
Ay, grabe.
Hala. Grabe, ang yaman talaga ng dagat dito sa lugar na ito. Idol, saan ba yung lugar nyo, idol? Mapasyalan namin. Punta kami ni Idol Halo, mamingwit. Idol Halo.
Idol.
Hala, hala.
Mga idol, nakatakas na.
Wala, takas ng isa. Oh, buti na lang naabutan pa.
Namatay.
Ha? Namatay? Wala, namatay ng isang lapo, idol.
Nalunod yan.
Yang, pit.
Ito mga idol.
Ayun, lumabas na. Wala na, oo, oo.
Ano ba yun? Dira.
Wala ka. Wala, ayun, wala na.
Sabi ko na nga ba, eh, lagi may nakakawala, oh.
Ayun, grabe mga idol. Grabe, dami na natanggal. Ay, na, wala. Tara.
Dira.
Labas na, labas idol.
Dira. Dira. Dira.
Ayun, oh.
Yun, buti na, bumalik. <laughs> Patay, Im. Ubos na yan, Im.
Isa.
Tanggal yan, Im. Patay ng isa.
Iuwi natin yan.
Ha?
Iuwi na lang natin.
Ayan, idol. Iuwi na lang idol. Kaya bakit sayang. Sige, sige, sige. Kunin mo yung ano. Lagyan yan. Grabe, buti lang yung isa, idol. Nagbalik.
Oh, tingnan mo naman talaga mauubos yan. Sige, uwi na kayo. Baka maubos.
Si idol.
Pero ako yung nanghihinayang.
Labasan na yung ano?
Wala na.
Ha?
Wala na.
Problem? Sige, huwag, huwag. Tanggalin natin. Sige, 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 sige. Ay, ay, ano. Tapo mo na yung huwag lang kunin.
May isang namatay, baka nalunod, ano, Kuya Lando, hindi nakahinga sa tubig yung isa.
Patay yung isa, idol, oh.
<laughs> Nalunod. Kawawa naman yung isang lapo. Malalim pa pala.
Sayang yung isa. Yung dalawa pala nakatakas. Tatlo.
Ano naman yun?
Hala, akala ko nakawala.
Wala ka!
Ayun na, nakawala. Habol.
Patay ka na, wala na.
Hawak ko muna kayo.
Naku.
Sus! Ako, ako mag-ano, ako mag-ano, mag-ano, dali, hawakan mo ito, hawakan mo.
Nakawala.
Grabe, idol. Grabe daming supply ni Idol J ngayon. Ay, hindi supply. Ang nakabitaw.
Dito mga idol, dami, tatlo.
Ha?
Tatlong piraso.
Yung piraso, idol. Mag-uwi na lang kami, idol.
Tatlo yung nakawala.
Grabe na laki na dala ito.
Nanginayang ako.
Nalabawan na yung ano, lagyanan. Sayang eh. Isang lapo, idol, nakabitaw. Tsaka yung ano,
Dalawang kalupin.
dalawang kanuping. Ayun, o. Bali limang lapo lang yung nadala namin, idol. Patay pa yung isa. Bali apat na lang yung buhay na lapo. Tsaka isang malaking ano, grouper.
Ah, grouper.
Grabe, grabe, dami sana, idol. Ako na magdala, ako na magdala.
Ano magdala?
Grouper pala ang tawag nila sa ganyan. Pero sa Waray, guys, tingag pa rin yan.
Bigat kasi. Bigat.
Bigat, ako na magdala, ako na magdala.
Grouper. Sayang.
Uh,
Bigat, alon.
eh, dahan-dahan lang yun.
Ha?
Dahan-dahan lang.
Kaya nga, huwag ka na mag-video, baka maano ka.
Ha?
Huwag ka na mag-video. Okay, ayun, idol. Ito na po yung binta natin. Ay, binta pala ni G M, hindi pala natin. Kay G M lang pala ito. Ayan.
Magkano?
Yung lupa, idol, three point eight. Ayan, o. two four seventy yung kanyang binta. Tag six fifty yung kilo. Yung apat na piraso, idol, oh, two kilos times two thousand, four thousand, idol. Kaya buminta siya ng six thousand four hundred seventy. Ayan.
Wow!
Grabe kasaya yung ano, idol.
Sayang mga idol.
Ha?
Binta natin mga idol.
Ha?
six thousand four hundred seventy.
Mga idol.
May nakawala pa.
Grabe. Bilangin mo yun, bilangin. six hundred, oh, six thousand four hundred seventy.
Palakpak ako. Saludo ako, saludo.
thousand twenty.
six thousand five hundred.
five hundred.
May, may
Pwede, pwede na talaga magpamilya to, Kuya Lando, no? Buhay na buhay, oh. Bawat araw kung ganyan ang kikitain mo. Di ba mas malaki pa kita nito sa mga nagtatrabaho eh. Yung, nagpapa, yung sinasahuran, yung katulad natin, empleyado ba? Mas malaki pa kinikita nito. Pag araw-araw yung mangisda at araw-araw na ganyan ang ano mo, benta, ay naku, madali kang aasenso sa lugar na ito. Tuloy natin.
barya siyang thirty. Yan. Ikaw lang magbalik niya ha, mamaya ha.
Oh.
Okay, ayan. Magkape ka muna, magkape. Ayan, tinapay. Kape ka muna. Sus, grabe ka sayang yung mga Ano, na kabitaw.
Itaw, sayang.
Grabe, laki kasi ng dagat, idol. Kaya wala kami nalag malagyan.
Dagdag kita rin sana yon.
Ayan. May pang may pangbaon ka na naman, eh. May pangbigas pa.
six thousand plus. Ayan, okay guys. Hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kung nagustuhan niyo po ang video na lang ito guys, paki-subscribe na lang po sa Madiskarteng Mag-asawa. Kahit hindi na ako, huwag na ako. Sila na lang guys, okay na ako. Maraming maraming salamat po sa inyo. Pero kung merong maawa dyan, eh okay lang. Thank you guys ha. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. At sa mga kaibigan ko dyan, ayan. Shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa palagian niyong pagsuporta sa akin guys. Kahit hindi na ako mag-live. Maraming maraming salamat po. Ito na lang po palagi ang gagawin ko ngayon. Okay guys, hanggang dito na lang ulit. Bye bye po sa inyong lahat.